Inaasahan po na ilang po mga consumer po ng kuryente sa Pangasinan ang biglang pagsirit po ng singil sa kuryente sa nagdaang buwan po ng Abril, bunsod pa rin po na nararanasang init ng panahon. Tumaas ng halos piso kada kilowatt hour ang singil po ng isang electric provider sa Dagupan City nitong Abril. Ayon po sa tagapagsalita po ng Dagupan Electric Corporation Incorporated sa Attorney Randy Castillan na siya rin po ang ngayon po tumatayong COO ng Decorp. Nasa 10.58 ang average selling rate po nitong Abril ng nasabing electric corporation. Mas mataas kaysa 9.48 noong nakaraang buwan dahil sa pagtaas din ng singil sa West Electricity Spot Market or WESM. Dagdag pa din po niya na noong February hanggang sa kalagitnaan po ng Marso ay nagkaroon naman po ng scheduled maintenance ang isa nitong planta kaya sila ay sa WESM o sa WESM bumibili. Samantala, patuloy po ang paalala po ng electric provider ang pagtitipid po sa pagkonsumo po ng kuryente dahil na rin sa taas ng demand nito.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.